Mga sir, nandito tayo ngayon sa Heart of Jesus. Meron dito mga for sale na bonsai.
Ay, for sale ba yan?
Ayan, oh.
Ang mahal.
Itong bonsai na to, ganda rin, oh. 8,000. Ito rin, ang ganda rin to, oh. Laki. Mga 8 footer. 20,000. Ito, ganda, oh.
Picture mo ako dito.
Picture daw si manager, oh. Ay, alam presyo. Pero ganda siya. Ito lang presyo. Ito naman. Ganda ng ano niya, oh. Ano ba talaga to? 8,000 o 6,000? Ito naman. Din ito, oh, 6,000. Ganda, no? Ilang bulaklak yan, oh. Ay, ilang kulay, oh. 1, 2, 3, 4. Ito naman. Ilang presyo. Ito naman. Ang ganda nito, oh. 6,000. Ito naman. Oh. 20,000. Mga bougainvillea nila, mga sir. Walang presyo yung iba. Ito, 8,000, oh. Grabe pala itong mga bougainvillea ganito. Mahal pala to. Ito, 10K, oh. Ganda. 8K. Ito, laki rin nito, oh. 18,000. 18,000 yung mga sir. Ito naman, maliit lang. Ganda, oh. 6,000. Ito naman. 10,000. Ito, anong presyo? Ito, eh. Ano to? 20K mga sir, oh. Lupit. Ganda. Sa harap ng bahay, ang ganda ilagay nito. Ito, 6,000. Pagka ito, 10K. Oh, ganda ng ayos niya, oh. 10K mga sir.
Ito. 6,000. Ito, malaki na rin, oh. 10,000. Ito, maganda yung pagkakaano ng sanga, oh. Ganda ng sanga niya, oh. Ano? 6,000. Kaya lang, kukunti lang yung ganda rin ng kulay, oh. Ito, simple, elegant lang, oh. 6,000. Ito, 10K. Ito, 20K. Laki. Parang natutuyot naman yung dahon niya o yung bulaklak niya. 20K mga sir. Ito, 8K. 8K. Ito, 10K. Ito, 6K. Ito, laki nito. 20K. Ito, 8K. Ito, 10K. Etong malaki na to, may presyo ba to? Walang presyo. Ito, walang presyo. Pero ang ganda ng pagka-pink niya, oh. Ah. Ito naman. Eh, ganda nito. Ano kaya ito? Bougainvillea rin ba to? Laki ng puno, oh.